Halos isang buwan na lamang ay ikakasa na ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos.
Kaugnay nito, posible nga bang tapatan yan ni Vice President Sara Duterte na isang kontra SONA? Para dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin si Tala Lopez.
Posibleng magkasa ng kontra SONA si Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Politiscope sa political strategist na si Malou Tiquia, posibleng gawin ito sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July 22. Ayon kay Tiquia, hindi layo sakta ni Duterte administrasyon sa tinaguriang kontra SONA kundi upang maidiretso lamang ang trabaho ng kanilang pamamahala.
I think ang opening nating una yung third SONA. She will step down on July 19 and SONA will be July 22. So I guess if she does engage, that will be the first. So essentially, it's like a contra SONA.
Naniniwala naman ang political strategist na babalik si Inday Sara sa bersyon na nakilala siya na prangka at diretsahan ngunit hindi politika. Para kay Tiquia, hindi na kailangan pang magkaroon ng rebranding ang vice-presidente.
Personally, I don't think she needs a rebranding kasi nakita natin habang binubugbog siya dun sa confidential fund in all surveys, nag-dip tapos tumaas. So makikita mo nag-pass siya dun sa pinakamahirap na period where the trust went down.
Stage.
And then it suddenly went up. Alam mo, ang punto na napakahalaga diyan, ang Mindanao never siyang iniwan.
Samantala, posible namang magkomento na ang Vice Presidente sa kontrobersyal na West Philippine Sea issue na matagal na ang ipinananawagan ng kanyang mga kritiko.
As Vice President, your concern now is mas malawak, 'di ba, than DepEd. Actually, kaya hindi lang siya nakakapagsalita kasi DepEd siya. Kumbaga yun ang principal task mo sa kabinete ko. So yun yung ginagawa niya. Ngayong wala na siyang DepEd at umalis rin siya sa, mas telling sa akin yung pag-alis niya sa LTCAP, ha.
Ako si Tala Lopez para sa Kwentong